Hi kabamba! May isasarap pa ang nilagang saging, kabamba. Gawin mo itong simpleng recipe pero napaka-yummy. Tara na, samahan niyo akong magluto. Dudurugin lang natin yung nilagang saging gamit ang tinidor. Ganito ang magiging itsura niya, kabamba. At lagyan natin ito ng all-purpose flour, 3/4 cup yan, kabamba. At 1/4 cup sugar, pinaghalo ko na yung dark at saka white sugar, kabamba. Wala kasi akong light brown sugar. Haluin lang ito at magdagdag lang kayo ng 1 at kalahating kutsarang tubig. Bali, 6 na saging na saba pala ang ginamit ko dito, kabamba. I-form nyo lang ito ng bilog, tsaka natin lagyan ng cheese sa gitna. Optional lang naman yan, kabamba. Pwede pa rin naman kahit walang cheese. Tsaka natin ito i-roll sa breadcrumbs. Paki-follow and like naman po ang Bamba's Kitchen. Sa 6 na saging na saba, nakagawa ako dito ng 11 na piraso. At prituhin natin ito sa mainit na mantika. O di ba kabamba, napakasimple at napakadaling gawin. Kaya kung nagsasawa ka na sa nilagang saba, try mo itong gawin para sa iyong mga anak. Perfect na pang merienda. Paki-like and share naman po ang video na to. Salamat sa panonood, kabamba! Hanggang sa muli!